Ayun na.
In the left corner, galing pang Dasmariñas, Cavite. Hindi pa tumatae. Dave Bukbukin. No! In the left corner, wala pang Rexona, hindi pa naliligo.
Right, tanga.
Christian Bacton! Oh! Pare, kamay, kamay, kamay.
Kamay, kamay, kamay.
Kamay, kamay, kamay.
Ay, dapat ano ha, walang iyakan ha.
Kamay.
Fight!
Okay.
Ting, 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 ting.
Kaganda umiyak si Christian eh.
Good, good, good. Go na yan.
The belt ha.
Katawan lang, ha.
Oh! Oh!
Sipa, sipa, sipa.
Katawan lang, katawan. Katawan lang yan, katawan, katawan. Good yan, katawan lang yan.
Good! Sige!
Hindi, good yan.
Good!
Katawan lang yan, katawan, ha. Katawan lang yan. Oy, katawan lang yan, ha.
Oh! Ay, ilang minutes na?
Oh! Bilan, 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 bilan. 3. Oh! Kaya pa, kaya pa, kaya pa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Diyan. Wala sa mukha, ha. Oh! All one, all one, all one, all one lang yan.
Grabe yan. Fight! Papa.
Paliwanag ko lang, ha. Etong gloves na to, gawa lang ni Baby Ruth yan, ha. Gawa-gawa lang yan.
Ay, wait lang, commentator.
Okay, go!
Okay, you knockout kanina and you knockout kanina. All one tayo. Fight!
Wala, time out. Kamay. Go!
Kaya, may suntok ka.
Okay, good na yan. Oh, oh, oh. Boom. Wala sa mukha, ha. Katawan lang yan.
Boom!
Katawan lang yan, ha.
Dug, dug, dug.
Wala sa mukha, ha. Wala sa mukha. Katawan lang yan.
Matanggal. Wait lang.
Wait, wait. Time out.
Ang ating trophy ay alcohol. Pangtanggal ng odor sa kilikili.
Oh, oy.
Kamay, kamay!
Radyo bye.
Kamay, kamay.
Radyo bye.
Kamay!
Sponsoran lang po natin yung gumawa ng gloves. Thank you po kay Kuya Baby Ruth.
Eto, gumawa ng gloves, eh. Demonyo yan.
Pero siya po yung next silang dalawa.
Okay, okay, okay.
Okay, walang iyakan, walang amuyan.
Kamay, kamay.
Fight.
Kamay, kamay.
Walang personal, laro-laro.
Go.
Tok na kasi, wag ka tumalikod.
Wala sa mukha, ha.
Nakatayo yung alimango.
Wala, wala.
Wala sa mukha.
Tapos ba?
Parang alimasag siya.
Biglain mo.
Talangka.
Ano ba yun?
Talangka.
Next na, next na!
Technical, technical.